Nagbubunyi po ngayon ang mga D D S. Pabayaan nyo na. Kasi minsan lang sila nakaramdam ng, nakakaramdam ng ganitong akala nila ay panalo. <laughs> Akala nila ay panalo na sila. Akala, akala nila dapat silang mag-celebrate. Diba yung mga mababasa makikita natin ngayon, uh, pinahiya daw si uh, Senator Sotto ni ganito, ni Marcoleta. Hmm. Pinahiya daw. Pahiya daw si Senator Risa Hontiveros. Um, dahil kay Marcoleta or kay kanino man ng mga uh, pro-Duterte senators. Pahiya? Talaga ba? Eh di ba ang kahiya-hiya ngayon ay yung mga senators na pro-Duterte? Dahil ang totoo niyan, ang tawag sa inyo ay mga mukha ng katiwalian. Hindi ba't kayo yung kahiya-hiya? Hindi ba't sila yung kahiya-hiya? At etong si Bong Go, ang sabi niya, ito ah, dahil nga yung uh, impeachment case ni Sara Duterte ay na-archive na, na pwede namang buhayin, sabi ng isang dating mahistrado, dating Chief Justice. Ang sabi ni Bong Go, mag-move on na daw tayo. Kasi naman, nagsalita na daw ang, ang Supreme Court in a crystal, uh, crystal clear language. The court unanimously rule, ruled that the articles of impeachment against Sara Duterte is unconstitutional. Unconstitutional. Anong sabi ni Marcoleta? Pwede niyong i-impeach si Sara Duterte. Sige, ituloy niyo yan, pero sa tamang paraan. <laughs> Gago rin. At eto namang si, uh, si Cayetano, ano ho, kung gusto niyo daw na hindi maging presidente si Sara Duterte, talunin niyo daw sa twenty twenty-eight. O ano, sino ngayon ang namumulitika? O di ba kayo? Mga hunghang na to, mga gunggong kayo. At ang sabi nga, ulitin ko lang, mag- mag-move on na daw. O ayan, para ano? Para simulan niyo uli. Para simulan uli ni Sara Duterte ang pagnanakaw. Yan ang nababasa natin, ha? Para simulan uli ng mga katulad nyo, ang akala nyo talaga or ang pagmamalinis. Katulad halimbawa na itong si Bong Go, no? Akala mo ang linis-linis. Yung pala, marami rin katiwalian itong litsugas na ito. Yan ba? Kaya gusto nyo na mag-move on ang taong bayan para kayo ay makapagnakaw uli? Kalokohan na itong mga ito, ano ho?